Chuchu, chuchu. Kulo-kulo na, kulo-kulo. Pak. Mm. Diyan, oh. Tula na naman tayo kayo. Ulan, oh. Hmm? Ayan. May tanglad. Bumili talaga ako tanglad. Okay. Koy. Mm. Ito naman yung ano ko, oh. See? Tambakol. Mm. Ayan. Hiwa-hiwa yan. Yung tinatawag natin budgeting. Charot. Tingnan mo yung ano ko. Yung, dahil mahilig tayo sa gulay. Tingnan mo yung ano ko. Talbos. Sangkaterba, oh. Isang bundok.
Kaya tuloy.
Unahin natin tong sang, sangkaterbang gulay. Ayan, oh. Oh. Ang daming gulay. Sinadya ko talaga pag ako magtula. Ang daming gulay na binibili ko. Kaya ano. Oh. Ayan, diba? Ang dami. Oh, gulay pa lang, puno na. Mm. Yan, oh. Gulay pa lang, sold out na. Charot, oh. Diba, ang dami? Mm. Uy, nalaglag. Yan, tula tayo kay ano, ano, lamig. Sabay na natin tong isda kay baka madurog yung ano. Yan. Tambakol. Tambakol, tambakol. Yan. Mm. Kalimutan ko pagbili ng kamatis. Takpan. Yan. Ano, kulo na. Chu, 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 chu. Yan. Ay, bango-bango ng lemongrass. So, ayan. Bitchin. Ayan. Pampaikli ng buhay. Ha! Ayan. Pag natin, hindi natin ito masyado ipaano. Baka ma-overcook din na to. Mmm. Sarap. Iba talaga pag tinola. Sarap. Maanghang-anghang. Mmm. And of course, the final touch. Ayan. Mm. Kidja or kalamansi. Mm.
A A
Ay, sarap nito. Naalala ko dati sa probinsya si tatay. Mahilig sa kalamansi.
R O T
Ayan. Sarap talaga kasi pag may kalamansi yung tinola.
Hindi na dito.
Mm.
Naging gano'n siya.
So, yung sa ano, yung sa,
I
yan. Kasi yung sa kamyas, hindi masyado maasim. Kahit damihan mo eh.
E T
Mm. Grabe, ang sarap. Mm. Tara mga sangkay, mga kita. Ay, yung ulan. Oh. Mm, walang pikit-pikit ang ulan. Yan. Kain tayo. Mm.